Alam mo ba?
Kasarinlan, karapatan, kapayapaan. Tatlong mabibigat na salita, pero bitbit nito ang tagumpay ng nakaraan, nakaraan kung saan nakamit ng ating bansa ang kalayaan mula sa mga dayuhang mananakop. Tuwing June twelve, ipinagdiriwang sa Pilipinas ang Araw ng Kalayaan. Ito ang araw na ipinahayag ng ating mga bayani ang kanilang pag-asa para sa malaya at independyenteng bansa. Ang paglaya ng Pilipinas mula sa Imperyo ng Espanya ay iprinoklama ni General Emilio Aguinaldo noong eighteen ninety-eight sa loob ng balangay sa Kawit, Cavite. Ito ay makasaysayang pangyayari na nagpapakita sa ating pananaw sa kalayaan. At dito rin unang winagayway ang ating pambansang watawat. Pero ano nga ba ang sinisimbolo ng ating watawat? Ang pula ay sumisimbolo sa katapangan at dugo ng mga bayani. Ang asul ay kapayapaan at katarungan. Ang puti ay ekwalidad, kalayaan at kapatiran. Ang tatlong bituin ay sumisimbolo sa tatlong pangunahing rehiyon. Ito ang Luzon, Visayas at Mindanao. Ang araw ay may walong sinag na nagpapahalaga sa walong probinsya na nagpasimula ng rebolusyon laban sa Espanya. Ito ang Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Batangas, Laguna at Nueva Ecija. Kaya sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, hindi lang ito panahon para pumasyal o magsaya dahil walang pasok sa eskwela o trabaho, kundi panahon ito para ating balikan ang ating kasaysayan, mga pagsubok na nalampasan at sa pagpapakatao ng isang bansa na malaya at mapayapa. Ngayon, alam mo na!